Sa akin, hindi to insulto sa mga Duterte.
Ah.
Alam mo kung saan to insulto? Sa kanya.
Sa kanya pa rin. Oo.
Sa kanya mismo kasi isipin nyo ginagawa niyang tanga yung sarili niya kasi
Baliw eh.
Ayun, no?
<laughs> No?
May tama talaga sa ulo to eh, no? Matapos niya ipadala si PRRD doon sa The Hague, tapos iimbitahan mo, si Raulo ka ba? <laughs> Kita mo nakakulong tapos iimbitahan mo, napakalaking insulto talaga nito. Pero hindi ko alam kung ano eh, may yung isip pa ba niya, nagtutugma pa ba doon sa ginagawa niya? Kasi unang-una, no, hindi dapat nandun si PRRD, no? Hindi dapat nandun. Tapos, ipinanakaw mo, ipinakidnap mo si PRRD. Tapos ngayon, ha, na may gustong tumulong na bansa kay PRRD para kupkupin, makalabas pansamantala doon, gumagawa na naman kayo ng paraan, ha, para mapigilan yon. Huwag niyo sasabihin sa amin na wala kayong kinalaman dyan. Kasi wala namang iba na may kagustuhan itong nangyayari sa mga Duterte, kundi kayo. Kayo din talaga eh. Kaya malinaw na malinaw. Malinaw pa sa sikat ng araw, itong ginagawa nyo ay pagpapabagsak sa mga Duterte na alam naman ng taong bayan yan. Kaya nga, natatakot itong mga partner sa 2028 election eh. Kaya lubos-lubusan ang overtime nila para pabagsakin talaga si Vice President Sara Duterte. Pero kahit anong gawin nila, ibig sabihin, 3 taon na nila ibig pabagsakin si PRRD, si VP Sara Duterte.
Yeah.
Pero mananatili na tayo. Mas malakas pa rin hanggang ngayon.
Malakas pa rin. Mm.
Oo. Partners.
ang hirap ka banding ni Marcos, no?
<laughs> Hirap ka banding. <laughs>
Oo. Dahil alam mo, Marcos, ang hirap mo ka banding. Bukod sa ang hirap mo maging presidente, ang hirap mo ka banding. Biruin mo ha, ikaw nagpadala doon kay Pangulong Duterte sa Daig. Tapos papadalan mo ngayon ng imbitasyon para pumunta sa SONA mo. Baliw ka ba? <laughs> Hindi ito, ano kasi nakakabaliw yung ganyang gawain. Biruin mo ha, ikaw ang dahilan kung bakit nandoon si Pangulong Duterte sa Daig. Ikaw ang presidente ng Pilipinas, so ikaw ang may karapatan na humarang noong panahon na ginigipit si Pangulong Duterte diyan sa airbase, no? So ikaw ang may kapangyarihan na, oh, stop nyo na yan, tama, huwag niyong itutuloy yan. Dahil ako ang masisisi niyan, ako presidente.
Yes.
So dahil nga, kagustuhan mo yun, kaya nga pinromote mo nga si Torre bilang PNP chief, kaya dahil natuwa ka sa mga ginawa ni Torre kay Pastor at kay Pangulong Duterte. Tapos ngayon naman, eh, gumawa ka ng Sa tutusin para sa akin, hindi to insulto sa mga Duterte.
Ah.
Alam mo kung saan to insulto? Sa kanya.
Sa kanya pa rin.
Sa kanya mismo kasi isipin nyo ginagawa niyang tanga yung sarili niya kasi siya na yung dahilan kung bakit nandoon ang ating mahal, ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas sa The Hague.
Oo.
Siya mismo ang nagbigay, kauna-unahang presidente ng Pilipinas na ipinagkalulo sa ibang lahi yung kapwa niya Pilipino. Tapos ngayon magpapadala ka ng imbitasyon para sa SONA mo. Nauna, eh wala namang kwenta yung SONA mo, puro na lang din kasinungalingan, yung mga sasabihin mo dyan. Eh katulad na nga lang, speaking of kasinungalingan, eh asan ba yung 5,500 na flood control na sinabi mo nung nakaraang SONA?
Mm. Mm.
So ngayon may mga sasabihin ka na naman, hahanapin na naman ng taong bayan, tapos ang isasagot mo na overwhelm lang, 'di ba? So alam mo yung SONA mo na yan, kaya nga ngayon todo acting ka kasi nga una-una wala kang mailalabas sa SONA mo kundi puro kasinungalingan na naman. At alam naman din natin lahat ng sasabihin mo dyan eh babalik din yan sa'yo dahil hindi na mismo taong bayan ang naglalabas ng mga kasinungalingan na ginagawa nyo kundi kayo din mismo. Parang RJ.
Yeah.
Alam mo, baliw talaga.
Mm.
Ako na sasagot.
<laughs> Baliw nga talaga eh.
Baliw talaga yan. Kasi, ano, sige, ano natin,
Sakyan natin.
siguro gusto niyang ano eh, parang gusto niyang bumawi doon sa mga nagawa niya.
Mm.
Para yung mga Pilipino, ay, tignan niyo naman, bubudulin niya na naman eh.
Mm.
Mm.
Tignan niyo, kahit na nandun si Pangulong Duterte, pinadalahan pa rin ni Bongbong Marcos ng ano, ng imbitasyon, di ba? Parang pinapalabas niya na mabait pa rin ako.
Mabait pa rin ako. Taka, wala akong kinalaman sa, parang gusto niya palabasin, wala akong kinalaman sa pagpapadala kay PRRD.
Oo. Oo, kasi pinadalahan ko pa ng ano eh.
Oo.
Inimbitahan ko pa nga eh.
Imbitahan ko pa eh.
Oo.
So parang ang labas niya, ako na naman yung ano, ako yung mabait dito dahil magsusona na ako, gusto ko nandito yung ano, padalahan yung Pangulo, dating Pangulong Duterte kahit na malayo siya.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, dahil inaano yan, pinadalhan mo na ng invitation yan, eh baka pwedeng ipauwi mo na. 'Di ba?
Ah, siya, tama yun.
Pinadalhan mo ng imbitasyon, dapat ikaw ang magpauwi.
Mm.
Ginamit mo nga yung eroplano sa Japan eh.
Mm.
'Di ba? Ang dami mong ano eh. Tapos may nakita pa nga ako kanina, nag-ano siya, nagparang quality check.
Well, check na droga.
Sa ano, talagang titig na titig eh.
Oh, good item ah.
Good item eh.
<laughs> No.
Eh, ewan ko kung bakit ginagawa niya yun. Hindi niya naman trabaho yan. Pero alam niyo mga partner, ang pinaka, ano ko dito eh, ang problema dito, yung ano, yung Kawawa talaga yung ano, yung susunod na presidente.
Mm.
Dahil sa dami ng utang niya, sa problemang iiwan niya.
Mm.
Pero ito pang naiisip ko, parang ano niya to eh, parang plan B.
Mm.
Kung hindi man manalo tong mga ano ko, for example, si Tamba, o yung gusto niyang manalo, eh yung maiiwan niya na problema dun sa, especially si VP, kay VP Sara, dahil ayan ang malakas na mananalo, eh mamumroblema talaga.
Mm.
Kumbaga, hindi ang Pilipinas hindi aangat ang ekonomiya dahil dun sa mga problemang naiwan niya.
Mm.
Ngayon, magiging tingin ng taong bayan dun sa uupong presidente, for example si VP Sara, wala ka palang, ano, hindi mo pala kayang gawin yung mga problema ng Pilipino eh.
Mm.
Ang problema ng Pilipinas, yung utang ng Pilipinas, hindi mo pala kayang bayaran eh. So parang ang iniisip ko dito, plan B niya to, na pahirapan yung susunod na presidente.
Eh, yung susunod na presidente, pinsan niya eh.
Ayun nga eh, kung hindi ano eh, kung hindi makapasok eh kasi.
<laughs> Yun ang gusto nila mangyari. Ano ba, pinsan niya, tapos susunod, pamilya ulit nila. Kaya gusto nilang tibagin ang mga Duterte at kung sino pang ano.
Oo.
Pero budol talaga ito eh. Alaas ng trip. Pero kung ako'y kay Pangulong Duterte, tatanggapin ko.
Mm.
Tatanggapin ko yung invitation. Oh, tinanggap ko yung invitation, paantay din mo ako, palabasin mo ako dito.
Mm.
Yun ang gagawin ko. Pero wala eh. Budol talaga ito. Sabi nga ni VP Sara Duterte. Ano sabi ni VP Sara Duterte? Hallmark of a scammer. Si Marcos Jr.
Mm.
Ito,